Kasalukuyang naka-medical leave. Ginagamot ang aking kidney at ako po ay nakatakdang sumailalim sa operasyon sa puso.
Sobrang hindi ako makahinga. Kauna-unahang pagkakataon sa buhay ko na nagpadala ako sa ospital. Sabi nila, Mr. Enriquez, ito po ang itsura ng baga na normal. Lungs. Itim. Yung dalawa yung lungs, ganun. Ito po ang itsura ng baga nyo. Puti. Lunod na sa tubig at sa fluid. Kaya kayo hindi makahinga, sabi ganun. So kailangan natin tanggalin yan. At isang paraan dyan, dialysis. Tapos yung kidney ko pala ay wala na, oh, burak na. Tapos noon, lahat ng test ginawa. Tapos sabi naman ng doktor ko sa puso, Mike, may 4 kang bara. Kailangan ka i-bypass.
Isang magandang umaga po sa ating lahat.
Welcome back, partner. It's so good. I really can't begin to tell you how happy we all are to have you back here with us.
Yes,
Yung tanggap, parati naman eh. Ganun kami pinalaki ng mga Fransiskano sa Santana, ng mga magulang. Kung ano ang pinadala at binigay ng Panginoon, tanggapin. So tinanggap ko. Sabay hingi ng tulong. Ayun. Pag linabanan mo, magiging miserable ka lang. Pag Lunes, Miyerkules, Sabado, halimbawa, puprograma ko hanggang alas 9. Diretso kaagad ako sa ospital para sa dialysis, 4 na oras. Pagkatapos ng dialysis, konting pahinga, tapos trabaho ulit.
Itong conference room ng radio operations, conference room ng bayan, pinaka-memorable na award wala dito eh. Yung linapitan ako ng isang nanay, kasama yung kanyang 10 taong gulang na anak na lalaki, at sabi niya, "Sir, paki-shake nyo lang ang kamay, paki-kamayan nyo lang yung anak ko, kasi humahanga siya po sa inyo at gusto niya maging katulad nyo." Yun ang pinaka <laughs> na award. Ang trabaho natin ay walang hinahangad at wala namang hinihintay na balik eh. Kasama na mga award o mga papuri o kung ano man. Ito ay talagang puro lamang na serbisyong totoo.
Yan po ang matutunghayan ninyong mga balita sa pinakabagong programa sa larangan ng balitaan sa telebisyon dito lamang sa 41 himpilan ng GMA.
Ilang taon na ba ako dito sa GMA? 1995? Ilang taon na ba yon? 25 taon? Walang sikreto, basta mahalin mo lang yung propesyon mo. Huwag kayong papasok sa isang propesyon na hindi nyo mahal.
Hanggat may anomalya, hanggat may napi, hindi kami titigil sa pag-aksyon. Ang mga anomalya at mga abusado, hindi natin tatantana. Magandang gabi po, ako si Mike Enriquez. Hanggang sa muli, ako po ang inyong kapuso, Mike Enriquez. Magandang gabi po, ako si Mike Enriquez. Ako po si Mike Enriquez at ito ang Imbestigador.